Magandang umaga mga katuklas. <clears throat> Dito naman tayo ngayon sa DepEd na naman. Tulad ng dati, yung ini-upload ko na nagtulong tayo sa pagre-repack ng pambigay sa mga feeding ng school, mga estudyante. Ngayon, dito naman tayo sa mga grass cutter naman tayo. Yan. Tulungan natin ang school dito sa aming barangay. Mag grass cut tayo. Yan. At siya nga pala mga katuklas, hindi ko na i-binidyo itong pagpuputol nito kasi napakahaba. At yan. Ako kasi katuklas, bago mag simulang mag grass cut, lahat ay kinukumpleto ko na bago ako magsimula ng trabaho para hindi kuan, hindi patigil-tigil. Yung dire-diretso lang ang trabaho. Yan. Ganito katuklas ang ginagawa ko, kumpleto na ako. Tapos tinatalian ko yan ng lastiko. Yan, tinatalian ko siya ng lastiko para, para kada kada kuha ko, kada palit ng nylon, kasi kung minsan madaling maputol ang nylon kahit na ganitong malalaki. Yan. Kada bawas ko ng isang nylon, oh, mahigpit pa din siya dahil siya ay lastiko. Kasi pag nababawasan ito, dapat ito ay liliit. Pero sa akin, ganyan, nilalagyan ko siya ng lastiko para kada bawas, mahigpit pa din siya, hindi siya mahuhulog. Saka ag, ganito. Itinatali ko siya dito. Yan. At nakabitin. Nakabitin siya dito sa aking kuwan, makina. Para kahit saan ako abutin ng kuwan, pagpapalit nitong nylon, ay naandun na siya, hindi na ako, hindi ko na ibababa yung kuwan para kumuha sa ano ng pampalit na nylon. Yan, katali na siyang ganyan. At kung nga pala katuklas, kumpleto kita sa gamit. Yan, dapat meron tayo nito. Yan. Para tayo pag nagpalit ng nylon, pag tayo nagpalit ng nylon, katulad nito, to, papalitan natin ito. Dahil ito ay may, may